Tanggalin mo yung ano do.
Che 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 che.
Yung mga
Ah, galing ah.
Kain tayo kamote mga katangay.
Baka utong ka, okay na.
ulam nito. <laughs>
Wala, ka-channel, hindi ako nag...
Yun, magandang araw sa atin lahat mga katangay. Yan, welcome ulit sa ating YouTube channel. Yan, kagagaling lang natin sa dagat. Namana tayo mga katangay. Hindi na tayo nakadala ng GoPro kasi wala tayong lalagyan. Kaya iniwan na lang natin yung GoPro dito sa tabi. Yun, kasama natin ngayong araw. Yan o, si Missus Missus Ka-Channel. At saka si Missus Primitive. Ah, galing ah.
Kain tayo kamote mga katangay.
Yun, kasama natin si Native Channel. At siyempre, meron tayong masarap na ulam ngayong araw, umaga. Ah, tanghalian na pala. Charan!
Sorry.
Wow, King Mac. King Mackerel. At yun, mga talakitok.
Siyempre may kape. Talakitok na maliliit.
Malaki yan, zoom. Huli ko yan! <laughs>
Tama natin.
Huli ko ka-channel.
Wow, laki.
Ah, nakahuli din sa wakas. Yun o.
Grabe. Okay kayo.
Yan, nahuli ko kanina doon. Muntik ko nang mahuli, dumaan lang.
Tik lang.
Muntik.
Nahuli na nga.
Huli ni ka-channel mga katangay. Ang galing niya talaga. Idol.
Nakachamba.
Ako nakahuli na rin to mga katangay, kaso lang hindi lang napuruhan, nakabitaw.
<laughs> Yung paghila natanggal.
<laughs> Paghila ko natanggal.
Ba, salamat ah.
Pero kape mo na.
Yun o. Che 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 che.
Tanggalin mo yung ano do. Yung mga kasi. Kasi magkuha ko ng dagat.
Yeah.
Magbawas tayo dito ng ano, pangulam.
Hmm.
Thank you, kape.
Ya, ito rin tayo. Ano ito pa na? Yeah.
Ma'am, sulom.
Magkiyaw pa.
Luswi.
Okay.
Magsisid kami.
Magsisid kayong lus.
Yon. Itong masarap pare sa kape mga katangay. Mm. Kamuting balanghoy.
Mga channel ah.
Hmm?
Mado. Ay, mo pagbalik na mo yan. Kuya ko, kay matuguro.
Nga, wala rin napatukulan, ano? Baka utaw ta ka, okay na. Saan ka utaw ta doon? Patukol. Lakso.
Ay, pawarap ko naman.
Ha? Lakas mga katangay. Lakas ng hangin. Yan mga katangay, mayroon tayong inihaw. Inihaw na lapo. Yan. Pagtong na.
Akin yan mga katangay.
Pagtong na.
Ulam ko yan. Kasi ako hindi nag-aulam ng yan, yung isda na yan.
Anigi, masarap yan.
Tangigi. Hindi ako nag-aulam yan. Malala, malaki kasi mga katangay. Sa maliliit lang.
Yan, mayroon pa tayong kasoy.
Ang pait naman ito. Plano ta ko ay. Suka.
Ito lang.
<laughs>
Kami lang muna nag-vlog dito mga katangay. Hindi natin nakasama yung dalawang katangay natin.
Kasi yung kanilang makina nag-usok-usok na.
Dahon ng sampalok.
Nagka-disperyensa yung aming makina.
Sir.
Makina namin kanina, nag inaayos pa yung dalawa.
Sabi, sampalok, ba't dahon?
Dahon dong, dahon.
Uy, di bilang ka na kurbos.
Parehas lang yan. Purbos tsaka palok.
At least dahon.
At least dahon.
Dahon ng palok.
Bakit sa?
Okay guys.
Ay, ito na gano'n na.
Ay, basa pala yung kamay mo guys. Pas mo guys.
Ngayon pa na? Pindutan?
Bahala ko, pindutin mo na yan. <laughs>
Sayang may suka.
Ay, magwan manasan.
May suka doon, kunti.
Um,
May ano doon?
Sa bangka.
hilaw ba?
May sinig.
Pindutan na yung mag... Wan, ang tanay. Play.
Ilaw.
Hindi.
Ma-play na yan guys.
Oo.
Okay.
Oo, <laughs> maning dani.
Uy, sariwa talaga mga kat mga katangay, sariwa.
Sariwa. Kapon pa nahuli.
Sariwa.
<laughs>
Kakahuli lang.
Kakahuli lang pala.
Ilan tayo ang kumakain ng King Mac? Isa, dalawa, tatlo, apat lang kami.
Apat.
<laughs> Apat lang nahiwa.
Lugi ako mga katangay, hindi ako nagkaulam yan.
Hindi ka nag-aulam nito? <laughs>
Wala, ka-channel, hindi ako nagkaulam yan.
Lugi ka. Tapos dito, ilaw tayo ng kunti na ko, no? No. Ilawin natin tong part na to. Okay kayo.
Hmm, chamba.
Napakasarap naman ang pagkain ko dito.
Okay.
Aba.
Uh. Hanap tayo ng
Pa, bigyan mo ako pa.
yung kanila, maso. Sa akin ba to? <laughs> Okay. Buhay pa yata. Gagalaw pa eh. Aray ko. Delikado pa naman kama ah, kamay. Yung ano niyan.
Kung ako kaya nagtuloy doon, nasa lubong ko rin kaya. Pero hindi na. Okay.
Pwede.
Talsikan.
Kaya nga pinanglipat namin doon.
Ay, doon tayo mamaya magkain.
Ay, dito kanina, liparan talaga.
Para kanina. Eh, ngayon man to. Ito ba talaga totoo nito?
Malayo, malayo.
Paghiwa. Native. Mamaya na, sayang yung dagat.
Marami tayong lamok.
Ga, marami ba? Parang nadama na yata yung balat ng kamay ko ah.
Ayan, kumukulo na yung tubig, mga ka-channel.
Ah, maliliit yan?
Mga katangay.
Oo.
Ayan, ilununod na natin yung ating sinigang.
Kaya pa May kasamang ilak. Wala.
Maliliit. Yan!
Ah.
Ano siguro yung pinakain niya?
Sarap yan mga ka-channel.
Ito yung ihawin yung ulam ko.
Huwag na yan, no?
Higop tayo ng mainit na sabaw ng kingmak. Sa lamig.
Hindi kami. Hindi nakatikim.
Mamimiss ko nang maghigop ng sabaw.
Tapos na yan, do.
Oh.
Uy.
Kililaw, kililaw.
Kililaw. Parang matalim yata yung sumayad pala sa buto eh. Kaya pala eh.
Kililaw, kililaw.
Kililaw. Kaya mga katangay,
Wow. Hmm.
ito pa. Pero wag natin tapon yung buto.
Sayang pa yan.
May laman pa yan.
Sabaw pa yan.
Sabaw pa yan. Sariwa, sariwa talaga. Nanginginig pa yung ano.
Hindi tayo nakadala ng GoPro mga katangay. Kaya hindi natin na, hindi na, hindi natin nakita yung kung paano ko pinano yung tangigi.
Matik yan.
Wala kasing lalagyan yung ano ko, yung mas wala lalagyan ng GoPro dito sa taas. Kaya iniwan ko na lang yung GoPro dito sa baba. Buti nakachamba. <laughs>
Headshot.
Nakachamba siya.
Headshot sa buntot ng sama.
Mm.
Shout out sa kumakain ng kinilaw dyan.
Yan.
Kung nasaan man kayo. Dito kami sa likod. Dalawa lang din yata kami kumakain ng kinilaw.
Hmm.
<laughs> Okay guys, kain muna ito. Sabihin mo, sabihin mo. Baka naman si Okeke, Coca-Cola. Sabihin mo, mag, magpadala kayo.
Na.
Sponsor by Darren. <laughs>
Tanay.
Sana pala no, nagdala no? No? Ha?
Na.
Kailangan
Balik. Ini mana? Hah?
Ipain niya. Eh, buntot isa piraso. <laughs>
Akin ang lampa.
Ang.
Pagbahin ko.
Wag nga. Doon na sa bahay kaya ano man yan, pwede pa yan. Okay pa yan dong.
Ito oh.
Oo. Ay, ang balat. Isubo mo.
Ibutak na ba? Ito ba ko ito balat?
Bakit isugpa mo ng balat? Prituin pa to pwede pa.
Matik yan.
Ganyan ko. Ganyan. Tapos lagyan.
Ah, pagkalami ah. Sariwang-sariwa kasi mga ka-channel yung king mackerel na nahuli ni Mister dito.
Yan!
Yung isa, pagtong na, pagtong.
Ito yung ating sinabaw. Kulong-kulo. Oh. Titikman natin.
Abalo ko, naglabyog.
<laughs>
Tignan natin kung may huli. Grouper yan ang maghuli yan.
Huwag tayo mga kachanil. Malay mo. Kainin.
Wala rin.
Kapaka. Ginagalaw kay natandog ba?
Ah, hay.
Ay.
Kinilaw.
Mm.
Ang daming buhangin ang aming kanin mga kachan tangay, mga kachanil. Ang kanin namin daming buhangin. Kasi yung buhangin, palipad.
Pahiram ako. Sandok. Sandok dok.
Ma. Matanda ka na yun, ma.
Wow.
Matanda ka na.
Dati man kada.
Sabaw.
Dito. Hey, tataon.
Lami kayo.
Daon man to.
Tiwan daw manggalaga. Tiwa. Tiwa.
Shout out kay Christian Dagohoy. Christine pala, Christine. Christine Dagohoy.
Ang ng kanin.
Ano ano ni Harabi yan, di ba?
Sawa.
Asawa niya.
Hindi pala ito payat. Nagparalintong lang.
Oh. Ganyan talaga pag ano, pag may pilay, talagang mataba.
Yun.
Mano-mano kinilaw to.
Kain na na mga katangay.
Pagbanat dahil kay Darwin, gatimplan pa nga ni.
Ka-channel.
Diyan ako, lugi.
Aba, hay.
Ganda pa naman ang ano dyan.
Hmm, lami kayo.
Sunog. <laughs> Kain mga katangay, kachanil.
Baluko. Aba, dili Ano mo? Balintong yan oh.
Ha?
<laughs>
Uy, nako.
Kain, kain, kain! <laughs> Mga katangay. Samahan nyo kaming kumain ngayong tanghalian.
Maya mak.
Yun lang, lagay mo yun.
Layo. Layo mo. <laughs> Ang balo ko. Okay.
Kaya to. Hindi mo matapos ya. Pwede kayo sa sa live. Oh, kain, kain. Sige, kulot, kain na.
Yun oh. Ay na talaga yan mga ka-channel.
Kain na na to.
Siyempre dito tayo sa kinilaw mga katangay. Kinilaw na King Mac. Yun. Hmm. Dami tayong kanin.
Alin dyan?
Hmm.
Ah, may mahulog pa eh.
Okay mo na lang. Doon pala. Sabi ko.
Ayos na. Kain po. Wow. Ayun. Okay kayo.
Pinapahirapan mo lang eh.
Ay, mas maganda yung maliit.
Kain na. Kain din.
Gaparon. Gaparon. Una natin ang detalye si Boy Surahan. Baka mamaya may maghanap. Oh, shout out ka, Boy Surahan. Anong shout out mo? Shout out. Ha? Ayaw ka? Iyak ka na naman. Oh.
Napakagulo mo eh.
Yo, kain tayo. Siyempre, kinilaw. King mackerel. Saan yung sinabaw? Pagkasaba.
Sold na ang ulam.
Na naman. Ah.
Yan, bilis ang bangka.
Oh, mas mabuti pa pala walang makina kaya mabilis magtakbo. Wow, sarap magkalamitan.
Mm.
Sariwa. Hmm. Sa kanya inihaw.
Banat.
Banatong.
Kain, kain, kain. Sarap ng kain dito sa ilalim ng sampalok.
Diyan sa palok.
Ah? Ano ba yan? Ano ba yan? Puno, puno.
Kala ko ilalim ng dagat.
Lalim ng dagat. <laughs>
Ano bang puno yan?
Tre.
Three.
Tre. <laughs> Ano may puno yan? Tre. May tatlong sanga. Kaya tre. Sarap talaga guys.
Kiamuti guys, kiamuti.
Hindi. Makulimlim na.
Bayaan mo yan. Basa na kayo. Ayaw niyo ba? Makabanlaw na kayo.
Malamig kaya.
Pero lamig na yun. Kamatakot sa ulan, wala tayong dalang asin.
Malamig ka. Huwag kang matakot sa ulan. Dahil ang ulan ay ulan yan.
Oo.
Ito ang mga bunga ngayon ng ano.
Araro. Ha?
Sampalok. Wala, walang bunga.
Wala.
Ito na pala yung nandito ngayon. Madami.
Lakas ng hangin. Ayan mo na yan, Be. Lakas ng hangin, Be. Kuha lang akong sabi.
Sabor.
Alam na. Kinilaw. Kinilaw.
Mm.
Laki ng plato namin ni Missus Ayan. Grabe kalaki yung plato namin. Solve na solve. May inihaw ka na.
Inilaw ka pa, may tinulaw ka pa.
<laughs> At hindi lang yun.
Kami pa kayo mamaya.
May kamuting kahoy ka na.
May kasoy pa.
Ay,
Dampot ka do.
mm.
Hmm.
Sabaw, sabaw.
Ya.
Sabaw.
Baka mo ng barukan.
Uy,
Ano daw?
Hina.
Kahina. Kahina daw. Bakit kahina?
Ay, ganun sobrang gab-gab.
Ah.
May dessert bang kasoy?
Nakatakas na sana tayo sa amihan, pero dito pala sa likod mas
lalo pa rin pala.
mas lalo pa rin pala ah.
Laglag, sayang. Mahal ang bigas.
Aroy, alam na yun.
Surrender na yung iba mga katangay. Mabol ng bangka. <laughs> Linastra. Abay pagkalami sa mga king mackerel oy. Abay kinilaw. Hmm.
Ano nga yung tao? Hindi ra talaga.
Mahal pati.
Pamangan pati. Kawan ban lupa pala plato ni.
Pan?
Kabalan lupa naman ni.
Ang plato niya man maganda.
Makabangan. Hindi sila yung tapos. Aran din. Kawan hani bang pagkisa isa magbalik iti ko yung pagkisa.
Talawang ko brosan.
Ha? Ala yan. Ara ara nga mo to.
Ang
Era
Yun, pauwi na kami mga tangay. Hindi na kami magtubla magsisid. Lakas. Lakas na. Wala na rin kaming nahuli. Nahuli na ni <laughs> ni Master yung ano, King Mac.
Kuya po makamat.
<laughs>
Hindi ako oy.
Yan o.
Di adventure yung hari ng King Mac.
Pinalitan na si Joy Adventure eh. <laughs> YouTube channel. <laughs> Siya na ang hari ng King Mac ngayon.
G T lang ako, G T.
Hee, shout out kay Joy.
Naka-record na naman ako ng G T. seventeen point five. Laging may five.
Ta.
Let's see. Sir. Uno, dos, tres. Lukong makinista to ah. Oh, bumba-bumba pa. Nalalaman mo kung bumba-bumba. Kaya? Kaya hindi? Ha? Nag-ikot lang?
Aha.
Hindi yung makinista natin ngayon, mga katangay.
Do, ayos mo dyan mo, i-flood.
Bukit tao.
Ako na ba? Na?
Hmm.
Na?
Pati dyan mga kaldero.
Mga katangay,
Uwi na, uwi yan. Uwi yan, i- i-flood siya, dart, dart, i-flood siya. Karong lang, karong. Yo, nakauwi na kami mga katangay. Yan, lakas talaga. Lakas ng hangin. Saka alon. Yun, hanggang sa muli mga katangay. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. See you next vlog mga katangay. God bless. Ingat kayo palagi. Bye.